Hello, hello, magandang hapon mga ka-idol, no? So, hindi ko ini-expect mga ka-idol yung pagpunta namin doon sa Catarman kahapon mga ka-idol, no? Actually mga ka-idol, matagal ko ng plano na ipasyal tong kaibigan ko, si Nanan. Kasi naawa ko mga ka-idol sa kalagayan niya. Although, ano, although ako din may kapansanan, no? Pero nasasabi ko naman kasi na naaawa din ako sa kanya kasi nga mga ka-idol, hindi siya makakapagtrabaho ng sarili niya, sarili niyang kita. Kahit although nakakapagtrabaho siya, yung panggapas lang ng palay, season ng palay, ganyan. Doon lang siya magkakapera ng sarili niya, no? Pero hindi naman yun, at hindi naman yung katulad ng ibang trabaho na halimbawa, katulad ko na pwede ako kumita araw-araw kasi marami akong pwedeng magawa, no? So, ayan, gusto ko siyang tulungan mga ka-idol at sa mga mga katulad pa namin kasi sa totoo lang mga ka-idol, no? Dito sa amin, hindi lang kami yung may kapansanan mga ka-idol. Meron pa akong dalawang gustong tulungan mga ka-idol. Sana po ay ma, maka, meron makapansin sa amin dito na meron mag-sponsor din po para sa kanila po, no? Hindi, hindi na lang po para sa akin kasi kaya ko to ginagawa mga ka-idol kasi hindi pa ako monetize mga ka-idol, no? Pero kung sakaling monetize na ako mga ka-idol at may sarili na akong pera, kahit hindi na ako maghanap ng sponsor mga ka-idol, no? Pero ngayon mga ka-idol, meron nakaka, meron nag-umpisa, no? So sana tuloy-tuloy ito mga ka-idol kasi hindi, hindi ako nasisiyahan para sa sarili ko, no? Masaya ako mga ka-idol kasi sa papama, sa pamamagitan nyo mga ka-idol, makakatulong ako sa mga katulad nito. Ayan, no, kaibigan ko mga ka-idol. Yan. Yan kay Nanan at saka sa iba pa namin ditong mga katulad namin may mga kapansanan mga ka-idol. <clears throat> So, ayan, isusurpresa ko sana siya mga ka-idol kasi meron pong nagbigay ng tulong para, para daw po sa aming dalawa, no. Pero sa akin, kahit wala na, basta i-share nyo lang tong video na to, manood lang kayo, tapusin nyo lang po. Ayun na lang yung para sa akin mga ka-idol. Kasi hanggat maaari mga ka-idol, no, hindi ko gagalawin yung para sa mga taong mas deserving, no. Ako gusto ko lang tumulong, no. Kaya sana wag kayong mag-ano mga ka-idol, wag nyo yung mga basher ko dyan, no, wag, wag nyo naman sana akong husgahan, no, kung bakit ko to ginagawa. Hin-, inuulit ko po, hindi ito para sa akin, no? Kasi gusto ko makatulong mga ka-idol.
Sana suportahan nyo ako, ayan, yung kaibigan ko, no? Yan, sabi ko, sabi ko nga sa kanya, oh, oh nandito ka. <laughs> Isusurpresahin ko sana siya. Hindi ko na nasurpresa mga ka-idol. So ngayon, yung binigay nyo sa amin, no, o para sa kanya, ibibili ko sa kanya ng mga pangangailangan niya. At least sa ngayong araw mga ka-idol, no, kahit man lang ngayong araw makaramdam siya ng ginhawa, no. So tara, salamat mga ka-idol, no. Nakuha na natin yung pera na galing sa sponsor natin, no, para sa kanya mga ka-idol. Ito po siya. So samahan po natin siya para mamili, no, ng mga pangangailangan niya. Oh. Yan. Tara. Let's go. Sandali muna mga ka-idol kasi magsi-switch muna ako.
Salamat po nagbigay sa amin. Sponsor. Maraming salamat po sa inyo lahat.
God bless. Thank you, thank you so much. Malaking tulong na to para sa kanya mga ka-idol. Makakabili na daw siya ng bigas, at saka ulam, at saka yung pangangailangan pa niya na pakonti-konti. So, samahan natin siya mamili mga ka-idol, no? So, ayan mga ka-idol. Pupunta na kami doon. Samahan natin siya para mamili bigas. Kasi wala daw sila ngayong bigas mga ka-idol, no? Ayan, sige, lakad. Uy, wala ka chinilas. Wala ka pag chinilas. Napabay na ito. <laughs> Sanay, sanay siya kasi nakayapak, lods, mga ka-idol eh. Sanay siya nakayapak. So, yan. Hi. Shout out, shout out. Oo. Shout out, idol. <laughs> Yan.
Hello, madlang people, mabuhay.
Kwarenta y cinco. Ini, nanda. Sina ini. Oh, kwarenta y cinco.
Hello, madlang people, mabuhay.
Kapalit ka?
Sino
Ayan. Pero kakilo yung balyon. Upat.
Oh. Ay, lima na lang, natin.
Lim, lima, ah, ah.
Lima na lang. Lima.
Nadali, arabot pa ini. Lima.
Nanan.
Sobrado ko ng gas ngayon.
Ayan. Ayan, nakabili na siya ng limang kilong bigas mga idol.
One out. Two hundred twenty-five. Hi guys!
Ya, kape na lang. Kape kita asukar.
Kape.
Opo.
Sobrang ano ini na nagbrana. Kape, asukar.
Singkwenta na kape.
Di ka asukar.
Oh.
Ako'y tahimik sa umpisa.
Saka. Hmm.
Di kan. Ini nga tatlo ha.
Ayan.
Yan. Ito sa'yo. Nung ka man ay palit.
Ayan, pinasobrahan pa siya mga ka-idol isa.
Tayo.
May pasobra daw siya isa. Ayan. <laughs> Mo na ton? Sakna na may natis eh.
Ah.
Ata nagawag na nito.
Nagawag, nagawag ako.
Luho.
Iya, iya, iya.
Ay, no.
<laughs> Butas.
Hmm. Hmm, pabinay. Salamat, salamat.
Wala eh.
Kaya mo?
Kaya kaya.
Kaya mo iton?
Na, pugo na.
Eh.
Pabinay doon kay pabigad ka, ha?
Kaya Hmm.
Salamat. Salamat man.
Bibili pa siya ng ulam mamaya.
So ayan mga ang bahay niya, bahay nila mga ka-idol. Actually sa hindi yan sa kanilang bahay, no. Sa kapatid nila to na ando na sa Maynila. So sila muna yung pinatira dito mga ka-idol. Ayan naman yung bahay namin dyan. Parehas lang kami kung tutuusin, no. Ayan.
Salamat po. Hindi ko na pagkain yung tulong sa akin. Salamat po sa lahat. Maraming salamat po.
Ayan. Siya yung nanay niya mga ka-idol, si Mana Elisa. Ayan. Ito yung Ito daw mga ka-idol, ibibili niya ng manok, yung sobra, no. Ibibili niya ng ayan. Ito yung mga pangunahin nilang pangangailangan dito kasi mahilig talaga kami sa kape. Ayan, bumili siya ng asukal, kape, tapos limang kilong bigas yan mga ka-idol. Isang linggo na ang ano nila nito, no? Pang isang linggo na nila to. So maraming maraming salamat sa nag-sponsor po para kay Nanan. Sana ay pagpalain pa kayo ng Diyos. God bless, God bless. Salamat po.
Salamat po.
Thank you so much. Sa uulitin, may pang-ano sila, pang araw-araw.
Guys, sa tulong mo, mabuhay na kami sa limang araw.
Ayan, buhay na daw sila sa limang araw nito. Ayan, hindi na nila kailangan mangutang. Ayan, mga ka-idol. Kasi yung mga ka-idol, yung asawa din niya, matanda na rin mga ka-idol, halos hindi na rin makapagtrabaho, no. So, ano, kailangan talaga nila ng gabay, tulong, ganyan ma, kung sakaling meron mga ka-idol.
Tulong. Kailangan namin tulong.
Ayan. Actually mga ka-idol, marami pa pong mga nangangailangan dito ng tulong, pero iisa-isahin lang po natin hanggat mayroon pong sponsor mga ka-idol. So, yun lang muna mga ka-idol. Maraming maraming salamat. God bless po.